Yun, no? Guys, eto, may papakita ako sa inyo, no? Eto, gawa ng isang pintor daw siya. No? Pagdating namin dito, may pahid na to, may skim coat na. No? Tingnan nyo mabuti kung ano yung nangyari dun sa pinahid nila dito sa labas, no? Yan, guys. Tingnan nyo. Oh. Oh, ito ah. Tingnan nyo. Oh. Oh. Yun, no? Tingnan nyo, nagbabakbakan. Oh. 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 No? No, alam nyo ba kung bakit nagbabakbakan yan, no? Sa maling paraan, no? Maling paggawa, no? Mali yung diskarte nila. Dahil itong wall natin, naka-finish yan, no? Naka-finish, tingnan nyo, oh. Finish yan. Naka-finish yung wall, tapos skim coat, skim coat yung nilagay. No, ayan, no, nababakbak, oh, tingnan mo. Wow, labas yan, ha. O, tingnan nyo, nababakbak, oh. No? Maling-mali talaga yung ginagawa nila na. Maling-mali yan, naka-finish tapos skim coat nilagay, no? Yan yung mga kontraktor na walang pakialam sa pagkayari ng ano, ng project, no? Makita lang na mapinturahan, yun yung ano nila, goal nila, no? Pero mali po talaga ito. Ang tamang proseso po nito, pagka plat nyo, ayan, no, kung na-plat, di ba? Pagka plat nyo, magtimpla kayo ng patching, no? O kaya yung mga acrylic na putty, no? Yung sa ano, construct, no? Yung two oh one acrylic skim coat, yung pwede yun. Pwede yung pinakamatibay sa labas, yung Acrytex, no? Pagka Acrytex mo, Acrycast, yun ang pinamamasilya sa labas, no? Hindi po yung skim coat. Maling-mali po, sayang po yung trabaho at sayang din po yung materyales, no? Maawa kayo sa nagpapagawa o yung contractor, no? Kaya yung kayong mga pintor o pintoy na kung tawagin, no? Mahiya naman kayo, baguhin nyo na yung style nyo, nasisira ang image natin, no? Yun lang, no? Sana maging aral to, no? Na hindi pwedeng skim coat yung naka-finish, lalo sa labas, no? Yun lang. Maraming salamat.